Caritas in Action.
Kasama po natin ngayon mula pa sa Taguig, si Regina Tolisana.
Lisana. Yes, sir.
Magandang hapon ho sa inyo.
Magandang hapon, sir.
Regina, ikaw ay naparito dahil, aba, ikaw pala mismo.
Yes, sir. Yes, sir.
Ikaw mismo ay nagtataya.
Ako po yun, sir. Mismong nag-dialysis po.
Hindi ko, hindi ko nakikita na ikaw ay ngayon nakikita ko na dahil sa iyong itinaas ang iyong braso.
Ito po. Pakita ko po. Yes, sir. Opo.
Ilang taon ka na ba nagdadialysis?
Two, magto two years, sir.
Dadalawang taon.
Opo, sir.
Kamusta naman? Sa loob ng dalawang taon, paano?
Ah, sa lahat ng hirap, sir, dinaanan ko na rin po. Sa ospital, tatlong beses na po akong gi, ano po, ah, tawag nito, ah, na-confine at saka tatlong beses na rin po ako tinubo.
Na-confine? Tatlong beses ka nang na-intubate.
Yes, sir. Namatay na po ako, binuhay lang po ako ng doktor ko. Kaya po nagpasalamat po ako sa inyo na binigyan niyo akong ganitong halagang panggamot namin.
Oh. Mm-hmm.
Salamat po.
Grabe, ano? Tatlong beses mong naranasan yung sabi, sabi nila, agaw buhay.
Yes, sir. Yes, sir. Wala na po.
Umabot ka sa ganong punto.
Ah, uh, three seconds na lang, sir. Wala na. Ganun na.
Sino, sino nag, sino nang, uh, nag-alaga sa iyo? Sino nag-asikaso?
Kapatid ko po, pasalamat din ako sa kapatid ko, mga pamilya ko po, na hindi po nila ako pinapabayaan pagdasal, na mabuhay ako.
Okay. Mm-mm.
Kung kunin po ako ni Lord, thank you din. Kung hindi pa po, oh, thank you na rin. Kasi gusto siguro ni Lord nga makikita yung mga anak ko na nagmamarcha ngayon, katulad ng panganay ko po, gagraduate ngayong July three.
Wow.
Uh, three. Salamat din po nga naramdaman ko po yung hirap namin mag-asawa, lalo sa asawa ko na dalawang paa niya na lalakad para panggamot ko, nga mabubuhay po ako.
Mm. Mm-mm.
Sir, gusto ko nga makita yung anak ko na naglalakad po. Kaya lang hindi ko po kaya. Kasi wala po akong oxygen doon.
Oh, bakit? Hmm.
Yan lang po hinihingi ko sana po.
Oxygen.
Opo. May oxygen po ako dito sa Maynila pero hindi ko man mabitbit po kasi mabigat.
Sa, ay, nasan bang,
Sa Surigao po yung anak ko.
ah, nasa Surigao.
Opo.
Okay. So,
Kaya po uwi yung asawa ko bukas po ng gabi.
uuwi na bukas ng gabi.
Iiwan niya po ako.
Ano ba ang kabuhayan ninyo mag-asawa?
Ah, konting ah, aga trabaho lang din po na sa opisina pero hindi masambot, sir, kasi siyempre kami po ang, sa akin lang daan, sir, magkano ang sa gamot ko, tuto na sa Mercury.
Oh. Sa gamot mo pa lang. Oo.
Tapos yung dialysis ko, seven hundred.
Tapos yung dialyzer ko po, one six.
Dialyzer. Diba? Pag nagpapalaboratory ka pa.
Mm. Three times a week pa po.
So hayaan mong iabot ko ngayon at ipaalam ang tulong na ito na nagkakahalaga ng four thousand five hundred eighty-three.
Ang ano.
So yan yung halaga ng gamot na iuuwi mo ngayong araw.
Salamat, sir, ng marami.
Mm-hmm.
Ma'am Lina, salamat po.
Ah, uh, o baka uh, hinga ka muna, hinga, hinga. <laughs> Very emotional si Ate Regina, mga kapanalig. Ano?
Kasi po hindi ako mag-emotional lang dahil sa, hini, sa hirap ng dinaanan ko po.
<laughs>
At sa mahalaga din po, natutuwa po ako na nandyan po kayong dalawa. Salamat po. Mm. Kahit hirap ako pumunta dito, sir, kinaya ko para po makikita po kayo.
Hmm. Wow.
Kay ni Ma'am Lina.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Nakakataba po ng puso ang inyong pasasalamat.
Sobra-sobra.
Amen.
Apaw-apaw. Salamat sa tulong ninyo na binibigay sa akin ngayon.
Hmm.
Kaya iniiyak ko lang dahil, wow, salamat sa araw na ito.
Amen.
Mm-mm.
Nabiyaya ang araw na ito para sa atin.
Mm-mm.
At sana, kung may pagkakataong makatulong po kaming muli, narito naman ang Caritas Manila at ang Radyo Veritas para sa inyo. Okay?
Salamat po.
Maraming salamat at bukod dyan, dadalhin mo rin tong konting uh, pandagdag sa bahay, bigas, delata, at iba pang uh, regalo.
Wow.
Kaya bang bitbitin?
Yes, sir.
Kakayanin.
Yes, sir. Ma'am, thank you po ng marami.
Amen. Oh.
Wow, mataba ng puso.
Amen.
Sobra.
May mensahe ba kayo sa mga nakikinig at nanonood na posibleng tulad nyo rin ay dumaraan sa mga ganitong matinding pagsubok?
<clears throat> Sa lahat ng nanonood sa akin, no? Sa hirap ng dinaanan ko sa buhay, ang Panginoon hindi po ako pinapabayaan. Tapos itong tulong na to binibigay niyo, sir, ma'am. Salamat po. Mahalaga na po to sa akin. Mm. Salamat na marami. Mm. Sobra-sobra.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.